Adou Thiero bibigyan na ng mas mahabang playing time ni J J Redick at Rob Pelinka may gagawin pang trade bago ang trade deadline sa February. Pero bago ang lahat, nagtrending kahapon ang rookie ng Los Angeles Lakers na si Adou Thiero matapos ang kanyang nakakabilib na N B A debut laban sa Milwaukee Bucks. Bagamat limitado lang ang kanyang playing time, nakapagtala pa rin siya ng four points sa loob ng four minutes at malinaw na ramdam ang kanyang impact lalo na sa huling bahagi ng laban. Isang malakas na highlight dunk ang nagpasabog sa crowd at maging ang kanyang mga kakampi ay napaangat sa kanilang kinaupuan dahil sa lakas at tapang ng kanyang opensa. Bukod pa roon, marami sa mga fans at analysts ang nagpahayag ng papuri kay Thiero. Ayon sa kanila, kahit maikli lang ang minuto niya sa court, napatunayan na agad niya na mayroon siyang malaking potensyal bilang isang solidong role player sa hinaharap. Kita rin na napakabilis at napaka-athletic ng kanyang galaw, bagay na bihira sa isang rookie na baguhan pa lang sa professional stage. May ilan pa ngang nagsabi na kung mabibigyan siya ng sapat na experience at mas mahabang playing time ng coaching staff ng Lakers, hindi malabong maging kapareho niya ang trajectory ng mga players tulad nina Jonathan Kuminga o O G Anunoby. Hindi nga daw nagkakalayo ang kanilang playing style. Parehong malaki ang katawan, explosively athletic at may kakayahang umatake sa loob habang may tiwala rin sa kanilang shooting. May mid-range at long-range shooting si Adou Thiero na ngayon ay tutukuan ni Coach J J Redick upang lalo pang mahasa. Ayon sa ilang insider, inaasahang mas bibigyan na siya ng mas mahabang playing time sa mga susunod na laro, lalo na't makakatapat ng Lakers ang mga team na nasa lower standings tulad ng Jazz, New Orleans Pelicans, Clippers at Dallas Mavericks. Sa ngayon, excited ang Lakers fans na makita kung paano pa niya maipakita ang kanyang full potential. Samantala, patuloy pa rin ang pagbabantay kay Daniel Gafford ng Dallas Mavericks ngayon, lalo na ng Los Angeles Lakers. Ayon sa pinaka-latest na impormasyon mula kay Brett Siegel ng ClutchPoints, nagmamatyag lamang daw ang Lakers at hinihintay kung magiging available si Gafford sa trade market. Sa kasalukuyan, naghihirap ang Dallas Mavericks at inamin ni Mark Cuban na handa silang gumawa ng malalaking pagbabago sa kanilang koponan. Dahil dito, posibleng madamay si Gafford sa mga ipagpapalitan. Nakita ng Lakers kung gaano kaganda ang koneksyon at chemistry nina Luka Doncic at Daniel Gafford sa Mavericks. Natural lang na gustuhin ng Lakers na madala ang ganong klase ng chemistry sa kanilang frontcourt, lalo na't kailangan nila ng rim protector at athletic big man na kayang mag-finish sa pick and roll. Kung sakaling magiging available si Gafford, tiyak na isa ang Lakers sa unang gagawa ng malakas na offer. Bukod kay Gafford, inaabangan din ng Lakers ang sitwasyon ni Kevin Love sa Utah Jazz. Posibleng i-buyout si Love anumang oras dahil loaded na sa big man ang Jazz. Nandyan sina Jusuf Nurkic, Lauri Markkanen, Walker Kessler at Kyle Filipowski. Ayon kay Jovan Buha, siguradong magiging interesado ang Lakers kay Love dahil kailangan nila ng veteran leader sa bench at isang stretch big para sa second unit pang backup kina Ayton at Hayes. Ano ang maitutulong ni Kevin Love sa Lakers? Una, kaya niyang magbigay ng floor spacing dahil sa kanyang consistent three-point shooting. Pangalawa, malaking tulong ang kanyang rebounding, lalo na sa second unit. Pangatlo, malawak ang playoff experience niya at natural siyang leader sa loob ng locker room. At higit sa lahat, malapit siyang kaibigan ni Lebron James, kaya hindi malabong pumayag si Love na sumali at tumulong sa championship push ng Lakers.